Record na. Okay. Ah, mahal po naming mga taga ano sa gobyerno. Kami po ay humingi sa inyo ng konting tulong para po mapanood ninyo ang uh, sa kung saan dito po sa Recto. Kung mapapansin po ninyo, ito po ang Isetann Recto, no? Kantong ka, tapat na tapat po, at uh, kung mapapansin po ninyo, ito po ang aming idinudulog sa inyo, no? <clears throat> Yung pong uh, pagkakagawa ng mga Maynilad. Ito po, ayan po, ang Isetann. Dito po, yung pong aming dinudulog. Kung mapapansin po ninyo kung bakit basa po dito, ay uh, halos dalawang buwan na po itong uh, inirereklamo ng mga residente dito sapagkat uh, tingnan po ninyo kung paano po umaapaw ang tinrabaho ng mga Maynilad na kung saan eh, mapapansin po ninyo ang tubig kung gaano kalakas. Humigit kumulang po na halos dalawang buwan na ito. Ayan, nakita po ninyo. Ito po ang manhole ng uh, Maynilad. Kaya kung mapapansin po ninyo, nilagyan na po namin ng uh, semento. Kasi po, pag hindi po ito sinamento, kumakalat po ang tubig sa may mga pwesto po rito. Kaya po ito'y uh, aming uh, inirereklamo sa inyo para po masolusyonan. Tingnan po ninyo, pag binuksan po kung gaano po kalakas ang tubig na natatapon. Araw-araw po yan, kada oras, kada minuto. Sa ibang lugar po ay may napuputulan, dito po ay nag-uumapaw ang tubig, ano? At uh, ito po ang aming inirereklamo sa inyo. Na sana po ay inyo magampanan. Ganyan po kalakas. Araw-araw po yan, natatapon po yan dyan. Halos dalawang buwan na pong humigit kumulang at uh, kung saan-saan po dumadaloy, maaari po doon, o di kaya dito. Kaya po, uh, <laughs> ang aming mga residente rito ay humingi po ng tulong. Na sana po ay inyong gampanan ang aming reklamo na gawa ng mga trabahador ng Maynilad. Maraming salamat po kung inyong paunlakan ang aming idinudulog. Okay na.